So, what's up mga ka-vlogs? So, ito yung ating Assel Basilan Cross. Ayan. So, kasama pa din yung kanilang nanay. Ayan, ito yung Basilan. Saka yung broodcock natin is yung Assel. And ito na yung growth update nila. Day uh, twenty-five days old. Ayan. So, ito na, twenty-five days old. Kasi napisa sila noong December twenty, twenty twenty-four. Ayan. And today is January fifteen. So twenty days na. Ah, twenty-five days. Ayan, ito yung growth nila. Actually, uh, ano to sila, lima. Yung isa is nabulunan, yung namatay. Yung kulay pula. And until now, isa pa lang yung matatawag kong male dito. Sure ball ito. Ito male to. Kasi yung palong niya. Tsaka sa size din niya. Ayan. Hmm. So, ito yung ano natin, dome. And ito, ito yung pinaka matapang sa kanila. Ayan. Mm. Maybe, ano din ito, lalaki, pero duda ako, babae pa rin ito. Ito naman, itong isa, ito, ito. Ayan. Male din to. Ayan. So, patuka ko lang sa kanila si Stag Booster. And minsan, paminsan-minsan is sinasabay ko sa uh, one month and half na sisiw ko, sasabay ko sila sa stag developer. Ito mga ngumana sa nanay. Ayan. And ito naman mga ka-vlogs, ito yung pinakamatapang sa kanila talaga. Ito. And doubtful ako na lalaki ito kasi walang itim dito sa kanyang dibdib. Ayan. Brown lang, pero sobrang tapang kasi niya. Kaya napaisip ako baka male din. Yung isa naman sobrang ilap, ayaw magpahawak. Dito. Dali ka kay tatay, dali. Kay tatay. Ayan. So ito, ito yung male. Ayan, kasi may black dito sa kanyang dibdib. So ito yung update guys sa ating um, Basilan Assel Cross. <laughs> So naghahanap na yan ng patuka. Ito, sobrang bait nito. Pangalan nito is Jill Basilan. Ayan. Ayan, Basilan.
Hopefully may lulusot na kasing tindig ng kanilang tatay. Matangkad kasi yung asil na, natin na nahiram. And ngayon is nabinta na, ando na sa may Villaba Leyte. Ayan. Hopefully ito, ito magmana to sa tindig ng kanilang tatay. Kasi sa kanilang apat siya yung pinakamalaki at saka pinakamatangkad. <laughs> Ayan, naghahanap na yan ng pagkain. So after one month, ilalabas ko ng kanilang nanay and i-crossbreed ko naman to sa ating dumpo. Ayan, para may dumpo basila naman tayo. So yun lang yung update natin mga ka-vlogs. So, stay tuned lang. Mag-update pa tayo dito sa mga uh, alaga natin dito sa ating yard. Bye bye. Thank you for watching.